Kung mayroong mga nanalong celebrities sa halalan ay mayroon ding mga natalo. Narito nga at atin silang kilalanin. Bigo ngang masungkit ni E J Falcon ang posisyon sa pagkakongresista sa second District ng Oriental Mindoro. Habang natalo naman ang incumbent congressman sa Laguna na si Dan Fernandez sa pagkagobernador ng probinsya. Buong puso ring tinanggap ng boyfriend ni Rhian Ramos na si Sam Verzosa ang kanyang pagkatalo sa pagtakbo bilang mayor ng Maynila. At sa mga kumakandidatong senador naman, base sa partial unofficial tally ng COMELEC, hindi nakapasok sa Magic twelve ang mga celebrities na sina Bong Revilla, Phillip Salvador, Willie Revillame, Manny Pacquiao at Jimmy Bondoc. Bigo rin sa kanilang kandidatura para sa kongresista sina Marco Gumabao sa fourth District ng Camarines Sur. Bigo rin si Lino Cayetano sa first District ng Taguig City. Maging si Ray Malonzo para sa first District ng Caloocan City. Hindi naman din pinalad ang anak ni Vilma Santos at Edu Manzano na si Luis Manzano sa unang beses niyang pagtakbo bilang Vice Governor ng Batangas. Talo rin sa kanyang kandidatura si George Jericho Ejercito, anak ni E R Ejercito sa pumanaw na dating actress na si Maita Sanchez, sa pagtakbo nito bilang Vice Governor ng Laguna. Talo rin ang dating actress na si Jem Castillo. Maliban naman kay Sam Verzosa ay talo rin ang award-winning actor na si Raymond Bagatsing sa pagtakbo bilang mayor ng Maynila. Bigo rin sa kanilang kandidatura para sa pagkaalkalde ang mga aktor na sina Victor Neri para sa Makati City, Emilio Garcia sa Bay Laguna, at D J Durano para sa Sogod, Cebu. Talo rin ang talent manager na si Arnold Vegafria para sa Olongapo, Zambales at ang direktor na si Bobet Vidanes sa Pililla, Rizal. Hindi naman nagtagumpay sa kanyang re-election bid ang premyadong aktor na si Yul Servo at ang dating P B A player na si Dondon Hontiveros sa Cebu City. Talo rin ang P B A legend na si Philip Cezar na tumakbo sa San Juan. Hindi rin pinalad para sa pagka-vice mayor sina Monsul del Rosario sa Makati, Angelica de la Cruz sa Malabon at Anjo Yllana sa Calamba, Laguna. Kapwa talunan din sa kanilang kandidatura bilang konsehal sa Caloocan ang ex-celebrity couple na sina Marjorie Barretto sa first District at Dennis Padilla para naman sa second District. Hindi rin naman pinalad na makapasok sa konseho ang mga aktres na sina Ara Mina para sa second District ng Pasig, Shamcey Supsup sa first District ng Pasig, Enzo Pineda sa fifth District ng Quezon City, Ali Forbes para sa fourth District ng Quezon City at Aljur Abrenica para naman sa Angeles City, Pampanga. Bigo rin sa kanilang pagtakbo bilang konsehal sa twenty twenty-five election sina Avi Viduya, Ryan Yllana sa second District ng Parañaque, David Chua para sa second District ng Manila, maging ang dating aktor na si Bong Alvarez para sa third District ng Manila. Ang dating actress at vlogger na si Mocha Uson para sa third District ng Manila. At ang aktor na si Neil Coleta para naman sa Dasmariñas, Cavite. Bigo naman sa kanyang pagtakbo bilang board member sa first District ng Benguet ang batikang aktor na si Roi Vinson.